Si Judy.
Hi, Jodi.
Jodi, kamusta?
Oo. Kamusta?
Ayos lang. Mayroon akong pinagkakabisihan.
Oo. Welcome back sa Showtime, ha.
Yes.
Ay, thank you, Kuya Bong.
Oo. Nangayayat si Ate Jodes no sa taping ba niya ng Lavender Field?
Ang dami niya kasing ginagawa ngayon, eh.
Yes. Sadyang busy po talaga ako.
Ang dami, oo.
Hindi po, oo, napuyat si Ate Jodes.
Correct.
Pero,
Hindi, tatanong ko lang, asan na si Papay? Kamusta?
sino?
Hindi siya si Olive.
Si Olive Oil yan, hindi si Olive Oil.
Ah, si Jodi pala. Sorry, si Jodi pala to.
Jodi Santa Maria yan.
Yes.
No, Jodi.
Eto, sigurado na mismo to.
Oh.
Yes.
Sigurado na mismo siya.
Sino?
Ay!
Papa Chen.
Hindi yan si Sir Chiz!
Si Sir Chief.
Papa Chen!
Dami.
Papa Chen, halika dito.
Hindi si Papa Chen yan.
Hindi Papa Chen. Hindi Papa Chen. Papa Chan.
Papa Chan. Papa Chan.
Para si Papa Hatcheng yan. <laughs>
Oh.
Yes.
Be careful with my heart.
Yes.
Oo.
Ay, pero si Jodi Santa Maria, isa sa mga talagang magagaling, masasabi natin magagaling na actress dito sa
Oh. Correct.
Totoo yan.
Yes.
So, from Tabing
Thank you.
Yeah.
Ilog, no? Ngayon,
Yeah.
Oo.
ibang-iba na si, ano,
Yes.
Ang daming ginampanan ng mga roles, Amor Powers.
actress. Oo. Correct.
Correct.
Thank you.
Anong inspirasyon mo, Ate Jodes? Bakit ayaw mong parang pagaling ka ng pagaling sa lahat ng roles mo?
Siyempre, first of all, yung anak ko si 30. Hi, 30! Yes.
Parang kaedad mo lang si 30 din, no?
30, oh. Correct.
<laughs>
<laughs> Ano ba pinagkakabalaan mo ngayon, Jodi?
Bonding with 30 and meron po kaming shows. Secret.
Yes.
Ah, oo. Pero may pelikula ka bang ginagawa ngayon?
Yes. Yes, may pinagkakaabalahan ko ako na pelikula. Siyempre, hindi ko pwede sabihin.
Jodi,
Oo.
Secret muna, secret.
malalaglag ba yung...
Ano yun?
Surprise, no?
Ano yan?
Yes.
Hindi lagi siya nakagano, malalaglag ba yung damit? <laughs>
Hindi, ganun talaga si Jodi.
Very respectful lang siya.
Hindi, ganun talaga yun, ano, pag
Oo.
Ah, yes, oo.
nagsasalita. Pero alam mo, Jodi, ang daming nakakamiss doon sa linya mo, doon sa pangako sa'yo, yung ano, matitikman ninyo!
Oh.
Parang gusto namin makita uli yun.
Oo.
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 Batas ng isang api.
Oo. Yung sa pangako, di ba? Madlang people, galit-galit ka
Gusto niyo ba sample?
Yes.
ron.
O, sample daw, Jodi.
Ang ganti ng isang api.
Oo. Oh, yan!
Ganon.
Yan.
Matitikman nyo ang batas!
Sandali, sandali lang.
Wala, wala pa.
Sandali lang.
Action muna kami, Jodi.
Wala pa, wala pa, wala pa.
Oo. Hindi, masyadong intense yung acting, oh.
Ganon kasi si... Oo, very ano kasi si Ate Jodes eh. Oo.
Oh, ang sabi namin, mag-a-acting, hindi magtatalumpati.
Oo. Baka naman kakandidato kasi siya.
Parang tatakbo ka ng konsel. <laughs> Oh, eto. Sige, eto kasi, ano yun eh, talaga grabe yung acting.
Tsaka nakaluhod siya dun eh.
Intense yun eh.
Nakaluhod siya ron. Hindi,
No?
Baka
naka-skirt eh.
Oo.
Oh.
naka-dress.
Sige.
Pero pwede rin naman nakatayo.
Oh.
Mm-mm.
<laughs> Okay, lights, camera, action.
Matitikman nyo ang batas ng isang api!
<laughs> Grabe.
Rehearsal pala kasi yan. Rehearsal pala kasi.
Ah, rehearsal.
Hindi pa tinitake eh. Oo.
Take two, take two.
Opo. Sa mga
Take two, take two.
Take two.
madlang people, ang tawag doon, rehearsal
Sige, ano ka muna?
Eh, kasi umiiyak pa nun si Ate
take.
Oh, yes.
Jodi eh, kasi mga basura yung nakapaligid sa kanya.
Hindi, sige.
Totoo.
Hindi, ganito. Bigyan natin siya pagkakataon actor's cue. Kailangan
Oo.
Oo.
mag-internalize muna.
Sige.
Lamnamin niya muna yung eksena.
Internalize. Yes, yung mga nakakaiyak.
Isipin mo, nandito ka sa basurahan.
Oo. Ano ba ang mga nagpapalungkot sa'yo, Ate Jodes?
Ganun.
Wala po.
Oh, di mo magagawa.
Thank you, Jodi.
Oh, pero kailangan makita talaga ng madlang people para talagang...
Oo. Sa mata pa lang, kitang-kita na yung hirap.
Oo, kasi na-miss namin talaga yung acting ni Jodi dun eh.
Oo.
Yes.
Oo.
Ayan na.
Okay.
Kaya mo yan.
Sabihin mo na kung pag-ready ka na, ha?
Oh. Okay na ba?
Kaya mo yun, Ate George, hinubog ka na ng tabing ilog.
Hinga.
Oo.
Oh, hinga ka ng malalim.
Ayun. Ganun siya ng ganun, no? Ay, hilig ka bang magwalis? <laughs> Ay, sige, sige.
<laughs> Ay, medyo.
Maluwag kasi, ganyan talaga si Jodi.
Oo, medyo. Sige, sige. Masipag kasi si Jodi, eh.
Mahilig ka siya bumate.
Okay.
Oh, quiet on the set, but the people quiet on the set.
Oo, yan. Oh.
Okay.
Oo, yan.
Okay.
Game.
Ayan. Oh, yan. Tahimik na. Jodi, ready ka na ba? Ayan. Ah, sige.
Yes?
Sino yung basura dito?
Lights. Ito, ikaw pwede ka bang basura?
Ay, hindi. Pwede ako truck ng basura.
<laughs> Sino gusto mo basura?
Ah, Lassie?
Grabe!
Kumakain.
Okay.
Kumakain.
Lights.
Oh, wait, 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 wait.
Oy, wait, wait.
Tayo yung mga basura, tayo yung mga basura.
Ay, basura.
Kunyari, hahawiin mo kami, ha?
Ala.
Lights, camera, action.
<laughs> Bakit ang daming basura dito? Umalis naman kayo dyan! <laughs> Matitikman mo ang ganti ng api!
Grabe!
God!
Palakpakan naman natin si Jodi.
Grabe, galing talaga rin si Jodi.
Sipin mo, wala pang problema yan, ha? Sipin mo kung pag may problema yan.
Oo.
Grabe yung
Grabe!